Mag-upload tayo ng customized portal sa Omada. Ito lang tayo sa um, ano ito i-download. Ay, dito lang kayo pumunta. Omada. Ayan. Omada dot j sincioco dot com. Ayan. Kasi ito yung lalabas. Tapos, lagyan natin yung account natin. Login. Ayan. <clears throat> Ito yung controller. Tapos, ito yung site natin. So, launch mo lang yung site para makapasok tayo sa loob. Tayin lang natin. So, ito na yung loob ng site mo. Under ka ng Sincioco Controller. Isang A P, tatlong client. Para papalitan yung um, yung portal. So, punta ka lang dito sa, sa baba, settings. Tapos, dito under authentication. Tapos, portal. Ito yung portal mo. Edit mo lang yan. Tapos, bandang baba. Ayan o. Dito mo i-upload yung customer po, customized portal. Ito yung ito yung default. Ito naman yung dito i-click mo yung kung mag-upload ka. I-click mo yung import. Tapos i-browse mo lang kung saan nakalagay yung portal mo. Ayan, halimbawa ito. Tapos click mo lang yung apply. Ayan. Click mo lang yung apply. So yun na, mababago na yung portal mo. Yun lang.